Hello, hello, maayong hapon, maayong hapon, maayong maayong hapon sa inyuhang tanan mga boss. Agoy, delayed na po dato ang kombinasyon mga boss, no? three eight seven. Naka-remember mo ba boss, ano yung atong three eight seven? Kapila ginato nagibalik-balik sa bulan sa July, no? Karon ginilusot. Murag ato ang last nato na hatag ani boss kung wala akong masayop. Pitcha trentay uno siguro. Muna to ang last na kuan hatag. Gahapon dai mga boss, naghat atong gihatag na trayo no gahapon ako lang ko na istorya lang mga boss. Ang ato dai gihatag na trayo gahapon mga boss kay two two eight eight og seven di ay gahapon. Sayang no, delay atong trayo na seven seven. Wa gid siya karon gid siya gipalusot ni Lolo. So mga boss, bawi ta karong nine P M no. Sabay lang mo, padayon ta sa nine P M mga boss. Sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay. Sayang atong pahabol mga boss nga nagpahabol ta karon five P M. Ang atong pahabol kay seven eight five. Ano? seven eight five og, og aduna tay seven eight six no. Gipang gipangligasan na to ang pahabol karong five P M draw, sayang. Pero sige lang, pahabol ta karon sa nine P M, basin di ay karon nine P M ta makachamba. Padayon ta sa atong mga kombinasyon mga boss ha. Katong atong mga kombinasyon, baliki lang gihapon ninyo. O pagpili gihapon mo dito kung sa ato ang mga kombinasyon nga gipanghatag ganina. Balikin ninyo og lantaw ang atong upload ganina video mga boss kay basin to dito atong kadaugan. Okay? Sayang nga naman sa atong mga kombinasyon ay nag nga daily man. Tag-usa lang kaadlaw no mga boss, sayang kaayo. Kung nakalantaw mo ba, kung nakasunod mo sa atong mga video ang gina-upload, makakita mo sa atong mga kombinasyon mga boss. Pero sige lang, padayon ta mga boss, bawi ta karong nine P M draw, basig karong nine P M maka chamba tag usa, no? Or maba-, masiro gay ta karon ay bas lang kita ni Lolo. Gahapon three hits ta, karon zero ta nga adlaw. Masiro ganita mga boss karong adlaw, bawi ta og mabhon, okay? Di ta magpaluya-luya, padayon ta sa tuang mga adlaw-adlaw nga kalingawan sa mga mahilig aning swertres. Aw, padayon ta mga boss, win or lose ta diring dapita. Sa mga sugarol, kabalo na mo ana, okay? Atong pahabol karong five P M mga boss ha, sabay ninyo atong pahabol karong five P M. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo.
Okay mga boss, ah, atong ihatag na natong atong kombinasyon, di na naton langayon kay napatay obra, ako ra ni pahabol mga boss. Sayang nga naman sa atong mga kombinasyon kini, ay sige na ako naghatag mga boss kung naka-remember mo. Sige gid na ako nihatag ng bira. Karon gid na ako ni walang mihatag ang three eight seven, pagkasayang naman jud eh. Nangadili atong mga kombinasyon mga boss. Pero sige lang mga boss, bawi ta karong nine P M or ugma, abangin ninyo ato ang mga hot probables pohon ha. Before na mag-start mga boss sa panghatag og kombinasyon karong adlaw, ah, palihog ko ah, like mga boss sa tuang sa tuang video, no? Palihog og like sa tuang mga video mga boss. Sa tuang YouTube channel na Bossren three D Vlog, palihog og like mga boss sa tuang channel na Bossren three D Vlog. Og wala ka pa subs-, ka subscribe sa tuang YouTube channel, please pa-subscribe and then pahit na rin po ng notification bell para ma-notify po kayo sa ating araw-araw na ina-upload ng mga video. Araw-araw po tayo mga boss ha, nag-upload ng mga video. Sa mga hindi po nakakaalam, araw-araw po tayo nag-upload. Okay mga boss, explain ko lang sa inyo atong missing ha. Atong missing kay five six one two, wala pa ni iba ni mga boss karon. Take note mo sa atong missing mga boss, basi nahay ko on diri si Lolo karon o or magitri man gani ni karon atong missing mga boss. Og magitri na to mga missing mga boss, magkuha ta sa atong missing ha. Atong missing kay mo ni no five six one two. Pag-gitri ta diri mga boss ha, pagkuha ta, magkuha ta diri mga boss sa atong missing ha. Naa diri ato ang ato ang five six two mga boss, naa diri atong five six two og ato ang six one six one five, okay? Og ato ang pamintin na five one two. Naa dira mga boss, pag gitri mo diri sa ato ang missing karong gabi una. Kay respeto rin ninyo mga boss ni ha atong ipanghatag na uh, gitri sa ato ang missing. Ay mo kalimot sa atong missing mga boss, wa pa nakuha eh. Make uh, sigurado kuha na ni magkuha na si Lolo karon sa atong missing, duha or tulo. Okay? Timan ninyo mga boss. Okay, unang kombinasyon nato mga boss para karong nine P M draw. Itong nine seven five. Ako lang gibalik mga boss. Ato nang gihatag ganinang buntaga, gibalik lang nako karon. Recap lang yung ato ang upload ganihang buntag mga boss ha, basig tuwa dito ato ang tuwa dito itong mga hot probables mga boss, basig makachamba ta karon dito. Ha mga boss, respetari lang ninyo. Kini atong gihatag karon nine P M, respetari lang sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Uh, six seven five. Og tuwaron na siya mga boss, six seven five. Okay? Target rumble. Okay mga boss. Muna iyang tuwad ha, six seven five.
Pero ang shadow ni ani mga boss, ang shadow niya kay four two zero. four two zero ang shadow ana mga boss ha. Basig shadow ba? Kay respetarin lang yung mga boss. Target o rumble. Mas maayo rambula lang yung diretso mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss atong kombinasyon karong adlaw. Sa mga ganahan lang. Okay, three five seven mga boss. three five seven T R, target rumble mga boss, three five seven. At saka eight zero two. Ako lang gilubag mga boss ha. Pero ako moingon ha, hotdan yung patad mga boss ha. Pili lang ninyo ang pili lang ninyo ang duol sa inyong dughan mga boss. Okay? Alubag zero, uh, zero one zero one seven. T R mga boss, target rumble. Og lubagon gani ni siyang size mga boss, mahimo gyud ng mahimo gini siyang one ha, mahimo ng one. Makakabuo kayo ng five. Yan. Makaka ay one. Sorry, sorry, sorry. Mahimo ng nine. one bang. Yan, makakabuo kayo ng five nine two mga boss, okay? Pag T R mo boss, target o rumble, okay? Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo. Ay, ayun yung hotdog patad atong mga kombinasyon mga boss. Piliin lang ninyo ang duol sa inyong dughan. Okay? And then six. Yan, pag target o rumble mo ani mga boss. Okay? Target rumble. Last combination mga boss, ibibigay ko. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay mga boss ha. Og di po mo ganahan mo sabay, uh, ay lang. Pwede rin yung tutukan og lantawon, tanawon, titigan ato ang mga kombinasyon, okay? Mga boss, palihog like sa ato ang, ato ang YouTube channel na Bossren three D Vlog, o wala ka pa ka-subscribe, pa-subscribe na rin po sa ating YouTube channel na Bossren three D Vlog. Okay mga boss, palihog lang kog boss og subscribe sa ato ang YouTube channel mga boss na Bossren three D Vlog. Ah, ito mga boss ang ating binigay ko na ito kanina mga boss. Ako lang gibalik karon kay basin niya mag minus one lang mga boss ha. Respetarin lang yung mga boss, gibalik na ako lang ba. Ako na naghatag kanina pero gibalik na nako sa inyo ha, karon. Okay? Respetarin lang target og rumble mga boss. Og mutuwad na siya mga boss, five nine eight yun na siya. Ha? Pero ang shadow ana niya kay kini oh, zero one three. Okay? Respetarin lang ninyo mga boss ha. O ganahan mo balikan ng result mga boss karon na three seven eight, balikin lang ninyo mga boss. Respetari lang ni mga boss ha. Ang three seven eight, respetari lang ninyo mga boss, target o rumble.
Basig mo on the spot mga boss, mobalik ang result na three seven eight karong gabi una. Respetari lang ninyo mga boss ha, sa mga ganahan lang. Ang shadow ano mga boss kay kini oh, eight two three. eight two three ang shadow ng mga boss. Naa tay kombinasyon kanina mga boss no na three, ah, three six eight no? Sayang giligasan naton three six eight pod. Na uh, ganyang ganyang buntag upload nato three six eight. Natay kombinasyon. Giligasan gyud mga kombinasyon mga boss. Sayang ni delayed niya mga boss atuan ng ato ato atuan ng kombinasyon karon na ni gawas no. Pagkasayang naman gid sa kadlaw ang kuan. Wala ko na mabalik mga boss, naman sa ako ang guide pero wala na akong mabalik og kuan. Pero nya mag karon mag-compute ko og kanang kuan, magtanaw kog mga guide, mga past result mga boss. Abangan ninyo ato ang upload na video ugma ha, basig makachamba ta ugma mga boss. Ah, abang-abangin lang ninyo atong upload na video ugma. Okay mga boss, mo exit na ko. Og daghang daghang salamat sa tanan-tanan na naglantaw og nag-like og nag-share sa atong video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sobrang appreciated ko po talaga yan. Ang mga ginagawa nyo po at yung pag-support nyo sa ating channel. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong boss. Walang halong kaplastikan po yan boss. Thank you, thank you so much po talaga sa inyo. Kung sino man po kayo, hindi ko po kayo kilala at di rin po kayo nagko-comment sa ating comment section. Ah, pwede po, pwede po kayo mag-comment dyan sa comment section natin mga boss. Sa mga ay mo kasiud ba? Mag-comment mo kay reply ta mo nga ra, boss. Okay? O kung gusto mong pa-birth code, pag uh, lapag lang mo dira sa atong comment section mga boss, kay atuan ang computer ng iyong mga birth code mga boss. Okay? Good luck mga boss. Mo exit na ko. O daghang salamat sa inyong tanan. Hope to win ta karong gabi una mga boss. Hinaot na makasabay mo sa atuang kombinasyon karon. Okay mga boss, good luck and God bless po sa inyong lahat.